Ang palasyo, mga kasama, dumistansya sa isyu ng pagkakaugnay ng asawa ni Senator Marcoleta sa insurance ng mga Discaya. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Jairus Peñaflorida.
RMN Live Report.
Tumanggi nga magkomento ang palasyo sa isyu ng pagiging miyembro ng Board of Directors ng asawa ni Senador Rodante Marcoleta sa isa sa insurance company na nagbibigay ng bond coverage sa kumpanyang pag-aari ng mag-asawang Discaya. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Usec Claire Castro na ipinauubaya na niya ito kay Senador Marcoleta. Hindi raw niya alam ang lalim ng koneksyon at mas mainam na ang mambabatas na mismo ang sumagot sa issue.
Siguro po ang mas magandang makakasagot po niyan ay walang iba kundi si Senator Marcoleta. Hindi po natin batid kung ano ang lalim po ng sinasabing koneksyon ng asawa po ni Senator Marcoleta sa nasabing insurance company at kung gaano din kalalim ang sinasabing relasyon niya sa mga Discaya. So hayaan na lang po natin si Senator Marcoleta ang magsabi kung may conflict of interest o wala.
Naging usap-usapan kasi ang posibleng conflict of interest umano ni Marcoleta na miyembro ng Senate Blue Ribbon Committee na siya nag-iimbestiga sa maanomalyang flood control projects na dawit naman ang mga kumpanya ng Discaya. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Jairus Peñaflorida, TatakRMN.